Yan guys, ikot-ikot tayo dito sa ground ng Urdaneta Temple. Sarap mag-stay dito sa ilalim ng puno guys, ang lamig. Ayan, kasama ko yung aking anak. Hmm. Puno na yung cellphone niya kaka-selfie.
Tan, picture naman tan.
Ay, ang ganda dyan din eh.
Picture naman tan. Pana di nga to.
May nakasapol mo to go.
Mapanak sa di nga to.
Yan guys, ang ganda. Ano, panay ang post ng anak ko.
Pakastik ka pa, dito may isang cellphone ko sa ram ah.
Kahit naka-video.
Ah, dito may isang cellphone talam ah. Ato sa
Ginawa na akong photographer ng anak ko. Ganda guys, ang lamig dito.
may manipad naman ang likod ko. Sa likod ko ah, di may isang cellphone ah. Man.
Oh, yung anak ko panay ang post na lang. Grabe guys, kahit dito ka pa lang sa ground ng temple, parang makakalimutan mo lahat ng problema mo. Hanggang sa kabilang bakod guys yung ano, yung dami ng mga sasakyan. Puno doon. Ganda ng lugar.